Hi guys, kumusta pong lahat? Ito guys, uh, mag uh, luluto naman po tayo ng uh, bago po nating menu. Ito po yung uh, tinatawag sa Laguna na sinaing na tulingan o dito po sa Katagalugan, sinaing po na tulingan. Tara guys, samahan nyo ako kung paano po magluto nito. I, uh, turuan ko po kayo. Tara guys. Ito po, meron po tayong tulingan, uh, kamyas, may sibuyas, luya, bawang, sili, magic sarap. Yan, mantika po kasi wala po tayong taba ng baboy, pero mas masarap sana kung uh, may taba po tayong baboy. At saka paminta, siningit si paminta at asin. Yan, iwaan po muna natin guys yung um, katawan ng tulingan sa gitna. Ayan, magkabila po yun guys. Ay, iwaan po natin para mapisil po natin, malalapat po siya. Lalaparin po natin guys. Ayan, para masipsip niya lahat yung uh, lasa ng ricados. Ayan, laparin po natin yung katawan ng tulingan. Ayan, pinipisil-pisil po natin yan guys. Ayan, ayan po lahat ang gagawin po natin. Ah, natanggalan na po natin yan guys ng uh, bituka, asang, lalo-lalo na guys yung buntot. Inila, o hilahin po natin yung buntot guys, alisin natin dahil kasi yun po yung minsan ang nakakahilo, yung uh, buntot ng tulingan guys. Yan, minsan kung napupuna nyo, pag na hila nyo po yung buntot ng tulingan, may sumasama pa na parang ugat na puti. Yun po yung medyo nakaka, ano, nakakasama po sa atin. Minsan nakakahilo po yun. Ayan po, patuloy pa po tayong uh, oh, tumalon pa yung ating uh, tulingan, mukhang buhay pa. Kasi kaya tumalon yun dahil kasi yung uh, kutsilyo natin hindi gaano matalas. Ayan. Yan, uh, yan po lahat ang gagawin natin sa tulingan. Eh, wala rin tayong uh, dahon ng saging. Ayan, kaya hindi na po natin babalotin yung ulo. Okay na po yan guys. Yan, kumbaga um, tipid na recipe po yan. Wala nang kuskus balungos, basta sinaing, saing na yan. Basta pagka malambot na yung uh, buto, ay yung tinik, yung parang sardinas na, okay na. Ay, maturingang sinaing na. Pero masarap naman po yan guys, siyempre. Hindi naman tayo nagluluto na hindi masarap eh. Kahit hindi masarap sa panlasa ng iba. <laughs> <laughs> Ayan na guys, tuloy-tuloy tayo. Eh, mahal ng tulingan na yan. Grabe, isang kilo niya, halos uh, two hundred eighty. Ginto. Kaya ang ginawa ko dyan, uh, worth two hundred lang ang aking binili. Kaya ayun, uh, walong piraso lang yan, katamtaman lang ang laki. Ayan na po guys, ayan tapos na. Natin na lapad-laparin ay yung ating uh, tulingan. Nalinis na rin natin yung uh, sili. Na-slice na rin natin bawang, sibuyas, luya. Pati po yung kamyas, ayan po, na-slice na po natin. Ayan na po lahat guys. At uh, ready po natin lulutuin na. Ayan na po, ay mga rekado. Ayan po yung may suka tayo diyan. No? Na-insert po natin suka, nakalimutan natin kanina. Ayan na po sila. So ngayon, ilalagay na po natin yung tulingan guys sa kaldero. Salansan po natin. Ayan, unahin muna natin yung ano, rekado. Sapinan po muna natin sa ilalim. Yung kalating rekado po guys, lagay po muna natin sa ilalim. Sapinan po muna natin para yung um, tulingan hindi didikit po sa kaldero. Ah, kahit anong tagal ng laga, hindi po yan didikit. Basta may sapin po na rekado dyan sa uh, baba. Ayan, kalating rekado po yan guys. Mga sibuyas, bawang, luya. Uh, tapos uh, kamyas, ayan po. Uh, kumbaga, naibanig na po natin sa tulingan. Yan po. Yan, sinasalansan po natin yan. Ayan po. Ayan pa. Ayan na po guys, sasalansan din po natin yung tulingan natin siyempre. Lalagay po natin ng maayos yan. Ayan, para pagka naluto, nakasalansan siya ng maayos, hindi siya maano, hindi siya madudurog. Yan po. Ayan. Ayan. Dapat kailangan nakasalansan po ng maayos yan. Ayan, binaliktad naman tayo. Ayan na yung sa ulo, sa ano naman yung sa taas niya. Ayan, binaliktad naman natin. Ayan po siya. Ayan, salan, ayan na guys, nakasalansan na po yung ating tulingan. Medyo may kalakihan yung kaldero natin. <laughs> Ayan na po, yung natirang uh, ricados, ating uh, nilagay na po sa taas guys. Ayan, baba taas po ang ricados niyan. Pero pagka sobrang marami, dapat uh, lagyan nyo rin po sa gitna. Eh, kaso, uh, konti lang din naman yung niluto natin. Kaya baba taas lang po yan. Tapos nilagyan natin sili. Ayan, patakan lang natin ng konting pamintang durog. Ayan, konti lang po yan guys. Oh.
Kunti kasi eh, halos wala nang laman. <laughs> Kunting asin, lagyan po natin. Ayan, parang style niya po, nagpapaksiw lang din tayo. Ayan, parang paksiw lang po yan. Ayan, kunting magic sarap, kunting panlasa. Ayan, dahil kasi po guys, uh, ano, uh,
Ito.
um,
Ito.
wala po tayong ano, wala po tayong taba. Kaya mantika na nilagay natin, pero unahin muna natin suka siyempre. Lagay tayo ng suka. Medyo maanghang na rin yung suka yan guys, kasi babad po yan sa sili. Ayan, templado na rin yung suka na nilagay natin. Ayan. Ayan, lagyan muna natin ng tubig. Ayan, tubig po siya. Mga tatlong baso lang po yan. Tatlong baso. Yung pantay lang po siya sa tulingan. Para uh, panlaga lang po yan. Ayan, lalagay na po natin yung mantika. Ayan guys, yung uh, pinaka-substitute po ng taba, yung mantika. Kasi wala tayong uh, taba ng baboy na binili. Kaya okay na rin po yan yung mantika. Ayan, lalasa na rin po yan guys. At uh, yan na nga po guys, ating lulutuin na. Ayan, tinakpan na po natin. Binuksan na natin yung uh, kalan. Ayan po. Ayan, medyo malakas pa po yung apoy niyan guys. Ayan, dalawa pang apoy niyan. Ayan, wala pa. Hindi pa, uh, ano, hindi pa nag, uh, kumulo. Ayan na, dalawa po yung uh, apoy niyan guys. Malakas yan. Ayan. Ayan na guys, hanggang sa kumulo na po. Uh, pahinaan na po natin yung apoy. Uh, lulutuin po natin yung tulingan natin. Lalaga po natin yung tulingan na yan. Uh, sa mahinang apoy lang po. Number one lang po yan guys. Ayan po. Hanggang sa maluto yan guys. Hanggang sa uh, mawala na po yung sabaw. Parang matutuyuan na po siya ng sabaw. Yun po, lutong-luto na po yan. Pati tinik po yan ay parang uh, uh, sardinas na po. Kalambot niyan. Ayan, at uh, yun nga, after uh, two hours po nating niluto, ito na po guys. Ayan, luto na po yung ating tulingan. Ayun, oh, nangangamoy na po yan, sarap na po yan. Halos wala na pong sabaw yan guys.